Ito yung second harvest natin ng ating miracle fruit. Ayan, lulutuin ko to mamaya. Ito na yung ating miracle fruit. Ayan, nalagari na, nabiyak na. Kakayurin natin yan. Tapos pakukuluan ng twenty to thirty minutes para ma-extract natin yung juice. Ito na yung miracle fruit. Ayan, nakayod ko na. Ilagay ko na sa kaserola. Pakukuluan ko na lang ng ayan, kumukulo na. So, hihinaan natin yung apoy. Tapos, pakuluan natin ng twenty to thirty minutes. Ayan, ito ng ating miracle fruit juice. Ang dami nating na-extract ngayon. Thank you sa panonood.